At aatras ng kalahating inch ang bangko. Wow!
Tangina, umikot yung ano.
three sixty.
Magandang araw mga paps, welcome back sa aking channel. Ngayong araw pinuntahan ako ng aking kapatid dahil kailangan niya ng pambaklas ng panggilid dito sa kanyang Mio Sporty. Pagbaklas ko ng top cover ay nasilip na namin ang problema na magpapababaw sa kanyang bulsa at magpapanipis sa wallet niya. Dahil bukod sa putol na belt ay may naririnig pa kaming kumakatok na elemento sa loob ng crankcase niya. Tama ang hula ng kapatid ko na naputulan nga sila ng belt habang bumabiyahe sila ng medyo may kalayuan kasama ang kanyang asawa. Buti na lang daw at may humintong isang rider na nagmagandang loob na tulungan sila. Kung sino ka man paps, maraming salamat sa iyo at sana dumami pa ang tulad mo. At sana naman mabawasan na ang kamote sa mundo.
At aatras ng kalahating inch ang bangko. Wow! Ano? Amazing!
Tatanggalin namin itong dry face at ang kanyang pulley dahil nga nagkalasog-lasog na yung belt kung saan saan na nagpunta yung mga pira-piraso nitong parte. So, dito na rin namin nalaman kung bakit may kakaibang kumakatok sa loob ng kanyang crankcase. At dito pala ang dahilan ang kanyang mga bola dahil nagtalunan sa pulley sa sobrang saya. Magandang balita mga paps at mukhang hindi ninipis ang wallet ng aking kapatid dahil tanging belt lang talaga ang nasira sa kanyang panggilid. Overall, okay naman tulad ng mga bola, pulley, backplate, slider piece ay all goods naman. Habang hinihintay ko sila makabili ng belt ay nilinis ko muna tong ibang parts ng kanyang panggilid. So mga paps, kailan nga pala tayo magpapalit ng ating belt? Paano natin maiwasan na maputulan ng belt sa biyahe? Ayon sa aking pagre-research at malawak na pag-aaral at inabot ng aking utak ay twenty-five thousand kilometers ang tinakbo mo or one year. Alin ang mauna sa dalawa na yan bago ka magpalit ng iyong belt? Kung hindi mo naman na-monitor ang kilometers na tinakbo or ang edad ng belt mo, ay ang gawin mo lang paps, kada maglilinis or magpapalinis ka ng panggilid, ay lagi mo i-check yung belt mo kung malalim na yung crack, pagpag na siya, or kung sa tingin mo ay sobrang luma na, parang masisira na, palitan mo na agad. Pero kung gusto mo sulitin yung belt mo, lagi ka na lang magbaon ng extra belt sa iyong compartment para may peace of mind ka habang bumabiyahe.
Mekaniko ka pero, pero gwapo ka.
Shoutout nga pala dito sa aking pinsan na ginawa naming mekanikong pogi. Hey, baka genre yan!
Trinity dyan. Ba't ni Pino? Bakit na M X I?
Ito, sporty ba? Dapat may M X.
Dito mga paps, nakabili na yung kapatid ko ng belt na ilalagay niya sa kanyang Mio Sporty. Genuine at original naman itong nabili niya. Parang galing pa nga itong Thailand dahil puro Thailand yung mga nakasulat dito. Ingat-ingat sa pagbili ng mga belt through online mga paps dahil nagkalat ang peking belt online. So paano natin malalaman kung peke or original ang ating mabibili online? So simple lang mga paps, ugaliin natin magbasa ng reviews sa orderin natin na item dahil doon natin malalaman kung original o peke ang mabibili natin. Pero kung may malapit na Yamaha three S sa inyong lugar, ay doon na lang kayo bumili para siguradong original na mabibili nyo. Mas mura kasi ang ibang parts sa Yamaha three S kumpara sa ibang shop. So makakatipid na kayo, original pa nabili nyo.
Mga nylon na tumi three sixty.
Pagkabit na pagkabit ng belt ay in-start na namin ito. Kaso may naririnig kaming pailan-ilan na pitik. Sabi ko sa kapatid ko ay takpan niya ang tenga niya para bumalik sa normal ang tunog nito. Pagtakip niya sa tenga niya ay sinabi niyang normal na ulit ang tunog nito. Kaya nakahinga siya ng maluwag. <laughs> Maya-maya ay hindi na niya natiis at ite-test ride daw niya ang motor niya para malaman niya kung normal pa rin daw yung takbo. Ayaw maniwala sa akin ng putik. <laughs> Pagkatapos niya i-test ride ay okay naman daw at all goods na all goods pa rin yung takbo tulad ng dati. Kaya pinagbabalik na namin yung mga kaha para makauwi na sila. May tugtog pa sa yung kapatid ko kasama ang kanyang banda. Mga singers kasi sila na kumakanta sa iba't ibang restaurant or kainan sa buong Bulacan. Baka nakita nyo sila mag-perform, pwede nyo sila i-follow sa kanilang Facebook page na Sweet Harmony. Nagkwentuhan lang kami dito ng konti tungkol sa buhay ng iba. De joke lang. <laughs> Maya-maya ay nagpaalam na rin sila at baka daw malate sa kanilang tutugtugan.
Yeah. Palis ka na lang, pogi ka pa?
Hanggang dito na lang mga paps, huwag kalimutang i-like ang video na to at mag-subscribe sa aking channel. Kita-kita tayo next video. Wash out!